Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ay, ako, lalaki na tong mga ating talo, ano, okra. Parang uh, magulang na pero hindi pa, oh. Lambot pa po. Lambot. Mm-hmm. So dito tayo mag-harvest mga kalingap. Sa kunti nating uh, sa okra dito. Yung ating bagong okra na to ay uh, malalaki na ang bunga. Pwede nang harvestin. Tayo. Ayan. Ay, nakalimutan ko magguantis. Mm-hmm. Ah, matigas dito. Hindi basta-basta napuputol yung kanyang uh, tangkay. Malapit. Mm. Yan yung harvest natin. Oh. Harvest natin dito. Kunti lang. Ayan, dito ulit tayo sa luma. Lumang uh, okraan. Marami pa rin itong napipitas. Ayan. Kaya lang maliliit na sila. Ayan. Maliliit na. Okay. Ng bunga, oh. Hanggang talagang hanggang sa kaduluduluhan talaga, oh. Pwede pa. Hanggang sa kaduluduluhan. Ayan, oh. Tigas na. Hanggang sa kaduluduluhan ng kanyang uh, bunga. Ayan, talagang namumunga, oh. Talagang uh, todo bigay din, oh. Oh.
Pinagpuputol na natin yung mga gulang dito. Kaya nabawasan na yung mga matataas. May na-harvest na rin tayo dito. Yan. Pa isa-isa. Wala. Hindi pa nakakahabol to. Mm-hmm. So yan po yung harvest natin, no? Kalahating timba. Siguro mga kulang-kulang o dalawang kilo to. Dalawang kilo. Yan, kunin natin kahit maliit. Yan. Kasi gusto na nila maliit ay. Maliit. Yun, pwede na yata to. Hmm. Lagyan natin ang dahon. Lagyan natin. Yan. Lagyan natin sa... Mm-hmm. Two and a half. Naman tayo ngayon sa sigarilyas. Meron pa rin, no? Pakunti-kunti. Uh, maliliit na.
Liit. Di ba di? Maahas, tabi-tabi. Oh. Tayo ni, nakalimutan ko ng pangalan nito. Ah, sinalubong tayo. Yan, nakawala kasi sila. Nakawalan ko. Yan, mga nginain. Wait lang. Umulan. Luto tayo ng mauulam. May nakita tayo ditong kabatiti. Yun, di pa gulang. Okay na to. Ito gulang na. Bango. So kagandahan dito, ano, mabango ang kabatiti. Sahugan natin ng mga gulay. Ibang gulay. Sahugan natin ng ibang gulay. Ito wala na to. Wala na. Yun, nandun sa taas. Kaya gulang na rin, oh. Sayang. Tapos, okra. Mm-hmm. Para makatikim man tayo ng tanim nating okrang bago. Yan. Hawag natin sa ating uh, diningding. Yan natin yung medyo malaki-laki. Yun. <clears throat> Yan. Magdidiningding tayo. Kaya lang wala tayong bagoong. Bayan. Bili na naman tayo bagoong.
Oh, puntahan ko si Brother Ong Ong. Tingnan ko nga kung meron siyang tawag dito, bagoong. Tawagan ko nga pala. Yun, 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 yun. Isa pa dito. Okay, yan na yung ating uh, ulam. Kumukulo na. Lagyan na rin natin yung amunggo pa yan. Lagyan natin ng uh, patula. Okra. Kain na tayo. Yan na po yung ating uh, ulam. Yan. Ayos. Thank you, thank you, thank you Lord for the food. Naka two point five kilos lang tayo na okra. Uh, sigarilyas ay wala. Sitaw wala rin po, no? Di tayo nagpitas. Walang order. So muli, God bless po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Thank you, thank you, thank you very much. So pansamantala, bye-bye bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat. At parang may bagyo na naman.